Meron kasi tayong ano, taste test.
Ano?
Yes!
Yes!
Di ba galing kami Malaysia?
Masarap yan. Ah!
<laughs> Meron ako ilang nabiling chocolate. Yes!
Yes! Pwede kami.
Oo, tara.
Tara, te! Ano ba inaantay natin?
Uy, te.
Hmm.
Taste test.
Na ano?
Chocolate.
Ay, favorite ko yung chocolate.
Yes!
Kahit anong chocolate, dark chocolate, mga ganun.
Ah, yes. Oy, galing, galing lang siyang Malaysia.
Ay!
Yes!
Yes!
Ito ba yon?
Sana all Malaysia!
Oo, Malaysia.
Te, ito ba yon? Eh, tara na.
Yes! Sige, tara.
Ano, tara na, te. Ito
So, hi guys! At meron akong biniling chocolate.
Yeah!
Yes!
Makakatikim
Grabe naman talaga yung
Yes!
kami!
Galing, galing lang kasi kami Malaysia.
chocolate na yan.
Ay, taray!
Yeah!
So, hindi kami naka, nakasama kasi kaya ipapatikim niyo sa amin yung
Oo. Ah,
Para feeling
yes!
flavor.
natin nasa Malaysia tayo.
Oh, tama.
Oo.
Titikman namin kung masarap yung chocolate sa Malaysia.
Yes, ang bait, ang bait.
Yes! Yes! Ah.
Yeah!
Baka naman galing kay Kelsey yan, ah.
Hoy, hindi ah.
Yes!
Yes! Ayan. Ito muna yung unahin natin. So, may apat na flavor.
Broccoli. Chocolate.
Yan.
Ay,
Anong gusto niyo unahin?
Ay, chocolate.
chocolate. Milk chocolate.
Chocolate. Siyempre, chocolate kapag Pinoy.
Ako magbukas.
Okay.
Ay!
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 Parang wala naman akong choice. Yes!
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 Parang ang hirap na buksan. Parang paghihirap ko sa pagkuha ko ng pagmamahal
Yeah!
Yes!
lang.
Ay.
Ang hirap.
Ang tagal.
Kasi ang tagal ko din naman siyang inantay.
Ah, Unboxing to o hugot?
Yes! Hugot. Ay, ate, wait lang.
Ay, ang sarap niyan.
Di parang kinamay mo.
Ay, ang ganda.
Oo nga.
Ayan.
Parang siyang ano, parang bintana. Ay.
Mm-hmm.
So, ayan.
Okay.
Magawak.
Taste test. Mama, hindi pa.
Natikman mo na yun, te?
First time.
At parang dinulog mo naman na.
oh, taste test.
Sabay-sabay ba
Taste test.
Sabay.
tayo?
Sabay, sabay, sabay.
One, two, three.
Mm.
Parang chocolate sa atin, no?
Oo, parang chocolate ang Pero hindi
Mm. Normal.
Ba masarap.
siya ganong maas. Maasim tuloy.
Ano, matamis.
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 Alam nyo kasi sa Malaysia, yung mga food nila, mga medyo matatabang talaga. So, good siya for the health din.
Mm. Ay, taray!
Mm. So, dapat lalagyan natin siya ng asin.
Yes!
Ay,
Matabang eh.
Te, te, ano nga to, healthy nga to para sa health natin.
Laro. Mm.
So, ano rate mo?
Hindi siya sugary. Seven.
Seven. Siguro ako, um, eight out of ten.
Ako six.
Six.
Mm. Para makakabili ka lang dyan sa may ano, kanto. Oo eh.
Second one,
That's dark
Ano yan? Anong flavor
the
chocolate.
niyan?
the dark chocolate.
Ay, dark chocolate. Ay, yung
Yes.
Oh!
masarap.
Charing.
So, buksan mo.
Nabuksan mo na. <laughs> Parang pwede naman tayong,
Ay, magbukas mo.
Yes!
yes! Parang ito dito.
Oh, yung mga mag
Sabay tingin ko dito kanina pa eh.
Mm.
mag-email. Eh!
Yeah!
Ay,
I-unbox natin yan.
Sa gusto na gusto mo, yes, nagpadala dyan, oh.
Yeah!
Sa, bak, yeah!
Baka naman, yes!
Uy, baka na. <laughs> Uy, baka naman.
Baka naman, yes!
Uy, baka naman. Tanggapin ko, yes!
Yes!
Yes! May kanya-kanya po kami mga yeah!
Yes!
yeah! Ay.
Mga page. ay, ay, ito nga, dark na dark nga siya.
Ay, tingin nga.
Okay, tingin.
Color analysis.
Te, share na lang tayo, te.
Parang ang laki lagi na akin, no?
Taste test.
Oh, taste test.
Hindi ba nalasa?
Parang naman, parang oo ka parang.
Parang wala nga lasa.
<laughs> Di ba, napansin niyo, ano,
Nasa gitna ang yata niya.
Ay, oo, parang nasa dulo.
Mm-mm.
parang hindi siya dark chocolate sa atin.
Parang ang pait.
Wala nga eh.
Kulang nga siya sa pait eh. Kasi pag dark chocolate, mapait talaga.
Mm Sa atin, no? Si siguro sa akin 7 out of 10.
Ito ano lang, mild lang. Ako, hindi siya sobrang pait, hindi siya sobrang tamis.
Mm.
I think 8.
Ako six. Kasi, iba yung na-expect ko na lasa na dark.
Oo. Sa atin kasi yung dark, ano talaga, mapait talaga siya.
Mm.
Mm.
So,
Iba yung na-expect ko.
Thank you, thank you, chocolate.
the third one is, ay, eto, durian.
Mustard!
Parang pasa ko dyan.
Durian chocolate bar. Ano, alam nyo ba sa Malaysia is uso ang durian?
Ay, ganun.
Mm.
Mm.
Pwede ba pumas dyan?
Hindi pwede.
Masarap ba yan?
Kailangan i-explore natin yung mga iba't ibang pagkain.
Di, parang... Ate, na-explore ko na. Pero parang, awa na lang, ganun.
Ay, totoo?
Ano kaya lasa niyan?
Pero hindi ako mahilig sa durian.
Mat...
The smell is very durian.
Totoo ba? Konti lang.
Huwag mo na buksan ng bongga, ate.
o, sige.
Oo nga.
Oh, grabe naman! Ay, wag mo muna kakainin ah.
Meron, titikman lang. Tikim lang naman.
Wag niyo muna kakainin.
Ay, ate.
Oh, one, two, one, two, three.
Hindi, durian yan.
Uy, may two!
Huh! Pain, pain, ganun.
Guys,
Ate, naiiwan yung lasa!
Hindi masarap.
ang weird niya. Pero siguro, yung mga mahihilig sa durian, ma-appreciate to.
Oo. Mm.
Kami kasi, hindi kami mahilig sa durian. So, ako
I never pa ako nakakatikim ng durian.
Tsaka hindi kami sanay.
din. Oo. Masarap siya, guys, kapag kumakain talaga kayo ng durian.
Ano?
Ano to?
Wala niya ako.
ano to?
May ibang kinain. Hindi pa ayoko. Hindi pa ako nakakatikim ng durian eh.
Ako hindi ko siya talaga ba? Tsaka hindi kami sanay.
Mm, Masarap siya, guys, pero yung mga hindi durian lover, hindi siya ma-appreciate.
Mm.
Siguro sa ano lang dyan. Basta. Next tayo, please.
The next one is green tea chocolate bar.
Ay, parang ang sarap nito.
Ang weird ng mga ano flavor, ano?
Mm-mm.
Mm.
Hindi, hindi, hindi ako nag-green tea actually, to be honest. Pero try natin.
Ako naman, mahilig naman ako dito.
Ay, yaman.
Ay, ganon.
Mm-mm.
Pero natikman mo na yan?
Hindi pa.
Ay, taray. Dad, inantay mo kami, no? Love mo kami.
Yes.
Besties.
Ito.
Kaya pala kami mo siya, te.
Ang weird nung ano eh.
Ay,
Ay,
Ay, green.
green. Kaya nga
green siya.
Green.
green eh. Kaya nga green eh.
Mm.
Bakit?
okay na.
Wala.
Ay, ang laki pa nung akin.
Pero what's
Wag mo na lang ubusin. <laughs> Okay, taste test.
Ay. Sakto lang.
Masarap.
Parang yung mga tagpipiso sa ano?
Parang may menthol.
Mm-mm. Hindi ba type? Ako type ko. Mahilig kasi ako sa mga tea.
Ano yung mo?
T.
Yung mga tea.
Mm, T-E-A.
Oo, tea. As- Kasi good siya sa health kapag mga good sa health.
E-E-A.
Mahilig ako.
Yes, good na good nga ba?
Ah, I love tea.
Oo, may mga tea. Yes, me too. Yeah.
I love tea.
Ikaw.
Ayoko na.
Ah, Gusto ko lang tea.
Ayoko.
Ah, ano, ano rate niya?
Next tayo. Sarap. Five.
Siguro um,
Ay, hindi natin na-rate yung ano.
ayo, siguro, ay oo nga, yung durian rate
Zero.
Ako zero ako.
ko. Grabe naman yun.
Hindi ko siya kasi kaya
Hindi, hindi talaga.
Siguro, siguro ako five naman.
kainin.
Ay, ako zero kasi
Hindi ko kaya siguro.
Zero.
pagbukas mo pa lang, parang ano na.
Hindi yung iba kasi gusto nila yung amoy niyan, pero for me ako ayoko.
Oo.
Oo, ako din.
Oh,
Ay yung preference
Kaya,
kapag hindi ka talaga sanay sa kumain ng ano.
ko. Mm Hindi naman namin inaano, pero kasi may mga gusto din talaga.
Mm.
yeah.
Depende sa preference natin, sa taste buds natin.
But pa eh.
Yes.
Yes.
Dito naman sa green tea. Ah,
I think then four.
Four. Ay, four?
four?
Sabay nag-four?
Sabay.
Siguro ako ang mga eight. Eight thousand.
Mm.
Ah, mahilig ka kasi dyan.
Kasi mahilig talaga ako dito.
Kasi guys, iba-iba lang tayo ng panlasa.
Okay, the next one is
Mm.
Ay, ayan.
Ay!
matcha.
Mahilig ako sa
Mahilig kayo dito.
Ako hindi.
matcha.
Ang masarap dito, may almond siya.
Ay,
Yes!
Ah, yan gusto ko yung
yaman!
Merong, ayan, oh,
mani.
Ay.
open mo.
Pag mo kami lokohin ka eh.
Masarap kay mani na yan.
Te, ako, ako mahilig ako sa tea at saka sa mani.
Yes! All around!
Guys, ang tagal namin hindi nagkasama, mga 3 days.
Oo.
Ay, 4 days.
Four days.
Sirain na natin ito.
Mm-mm.
Ganito lang pala siya eh. Mm.
Ay, ganun lang. Kala ko ano.
I-open. Ay! Ba't parang ano, parang prutas.
Anong amoy? May amoy?
Ay, parang normal.
Ay, parang ang sarap, parang ang sarap.
Parang prutas siya.
Ito guys, yung tsura niya.
Parang itlog ng dinosaur.
One, two, three.
Masarap yung amoy. Masarap.
Sarap.
10 out of 10.
Ako, nine.
Sobrang hilig ko sa matcha.
Ako din.
Kaya sobrang na-appreciate ko.
Six.
Hmm?
Six!
Hindi ako maano sa matcha.
Okay.
Ay, ako mahilig ako sa matcha.
Last one! Guys, wow!
Ay, ayan yung masarap!
Natikman mo na to?
Dati.
O, te, buksan mo, te.
Ayun yung ko gusto ko. Pwede ba yung akin na lang to?
Sige.
Tingnan muna natin.
Mm-mm.
We.
Guys, ito kasi, buy one, take one.
Hmm, ganyan din.
Mm-mm.
Parang mukbangin natin to.
Chocolate to.
Taste test.
Ate.
Ah, milk almond chocolate.
Almond, milk almond chocolate.
Mm. One.
Same lang siya nung sa matcha. Pero chocolate siya.
Mm. Ano?
Taste test.
Mm.
Sarap.
Mm.
Sarap.
Mm.
Rate na ba?
Mm. 10 out of 10.
Ten.
Ten. Ang sarap
Mm.
Sarap.
na ito.
Ang sige sa inyo yan.
Mm.
Dahil na-miss ko sila, ngayon pasalubong ko.
Ah!
Mm. Dahil na-miss mo na.
Basta ito akin to.
Dahil na-miss ka namin, dahil na-miss ka namin, ito ang para sa'yo.
Ito, tsaka to.
Oo.
Ayoko niyan.
Nag-enjoy tayo sa
Okay guys, thank you for watching. Wow!
Wow!